Dami ng mga kapalpakang hula ni Pastor Apollo Quiboloy na ito'y binanatan ni Bro Eli Soriano noong nabubuhay pa ito. Oh. At isa sa kanyang hula na mamamatay si Eliseo Soriano. At ang God the Father daw nagsasabi sa kanya na si Gibo ang magiging presidente versus PNoy noon.
So this group of Eli Soriano,
Ah, ina.
Of the Dating Daan, your leader is already damned and judged because it is not our fault, it is his fault. Because last night, a revelation came to me. He is declared here and there in the kingdom of heaven and in the kingdom of heaven on earth that this guy has crossed the point of no return. He is a blasphemer. He has committed the unforgivable sin. So that I will tell you how that revelation came to me and what will happen to him. He will be inflicted with a deadly, serious disease he cannot overcome. What a sort of punishment.
Ayan, sabi niya, magkakasakit daw ako ng hindi ko na raw malalagpasan. At within 6 months, sabi, umalis na kayo dyan, madadamay kayo kung ano ang parusa nyo. Naglagay siya ng deadline 6 months eh. Kung ano yung kaparusa kay Soriano, yun din sa inyo. Sabi niya, madadamay kayo. Sinabi niya yan, February 6, 2005. May deadline. Dapat August 6, 2005, patay na ako. Ano na? Ilan taon na? 14 na taon na. Anong klaseng propeta?
Yun ang <laughs> pagtira ni Eliseo Soriano. Anong klaseng propeta daw si Pastor Apollo Quiboloy na sabi niya, mamamatay si Eliseo Soriano 6 na buwan lang. At kung maalala ninyo, sa kasagsagan ng isyu, sa patong-patong na isyu ni Pastor Apollo Quiboloy, nanindigan siya, di daw siya magpapahuling buhay.
Hindi po ako magpaparesto sapagkat ako po ay siguradong papatayin. Anong tingin ninyo sa akin bilang pastor? Dinemonize. Ang reputasyon ko pinagsisira. Ngayon, hindi na ako buhay. I am a living dead. Hindi po ako nagsasalita ng ganito kasi mapahiya ang mga babaeng yan. Oh, nag-aagawan sila. Pinag-aagawan nila ako. Dahil nananawagan sa mga magulang, mayaman na tayo mapag nangyari.
Yun, di siya magpapahuling buhay.
At ngayong nahuli siya dahil sumuko, buhay na buhay, may bagong pahayag. Galing siya sa labas, muling pumasok sa KOJC, di daw siya nakita, naging invisible.
Wa ni ko ka anto sa ako ang mga followers in town ba, no? So ibalik og sulod didto niya ang uban wa man kita nako. <laughs> Iko, ha? Ano yung kita si mga pastor? Hindi, hindi, oh, hindi, hindi man nila ako. Pero yung iba, nakakita sa akin, no?
Galing outside, pumasok. Kwentong kutsero yun. <laughs> Alam niyo kung bakit? Eh nasa labas ka na, di tumakas ka na. Ang tagal yung sinasabing <laughs> hindi siya magpapahuli, hindi ba? Okay, pangalawa, nasa loob ka na, papasok ka pa ulit. Dito ka na magsumurrender kung nasaan ka man.
Nahuli na, nagpakalat pa ng fake news. Tatalakayin natin ito, mga kapatid, bago tayo papasok sa punto por punto. Samahan ninyo ako. Kumusta? Ito yung lingkod, Brother Wendell Talibong, muling makasama ninyo sa pagkakataong ito at inanyayahan natin. Huwag kalimutan na pindutin ang like sa ating live. Oh. At kung bago ka lang, huwag kalimutang mag-subscribe, inanyayahan natin at pindutin ang bell button para updated kayo sa ating talakayan, mag-comment at i-share ninyo, mga kapatid. Sa grupo ni Eliseo Soriano, daming nadala din. Dahil sa totoo, magaling si Bro Eli Soriano makipagdebate. Technicality, pwedeng tatamaan. Imagine sa debate, oh, letra por letra. Pero pag siya ang tatanungin, kaugnay sa letra por letra, yon may palusot din siya. Pero matagal na naghahamon, tinanggap yung debate nila ni Eliseo Soriano at ni Pacquiao, no, Pastor Apollo Quiboloy. Si Pastor Apollo Quiboloy mismo ang unang naghamon kay Eliseo Soriano sa telebisyon. Kaya tinanggap naman ni Eliseo, matagal na. Batay sa video makita ninyo, matagal na itong hamon ni Pastor Apollo Quiboloy kay Bro Eli Soriano. Namatay na lang si Eliseo Soriano dahil yon ang pinalabas ng MCGI, walang debating nangyari.
Pakinggan niyo ang kanya sinasabi para ating itong maipagpatuloy na sagutin. Narito po siya.
Mr. S, ipaaalam ko sa iyo na ang ministry ito at ang mangangaral na ito ay tatayo sa lahat ng klaseng issue. Spiritual, doctrinal, ethical, legal, kahit personal. Ang buhay ko ay open book. At hindi lamang ako willing na sa private tayo mag-discuss, kahit dito sa TV, tulad ng ginagawa natin ngayon. Piliin mo ang larangan na gusto mong puntahan natin. Sa lahat ng mga isyong yan, kahit dumating ng Panginoon, ilalaan ko ang programang ito upang ang layunin ay makapagpaliwanag sa napakaraming nakikinig at nanonood sa atin. Ilalaan ko ang programang ito kung ikaw ay naririyan at tatayo ng laban sa mga kautusan ng ating Panginoon Diyos, laban sa kautusan ng mga set na mga batas ng tao o set na batas na nakagisnan na natin tulad ng ethics, tulad ng legal, tulad ng doctrinal o spiritual. Kahit saan ka pa pumunta riyan. Habang ang ministry ito naririto, ito po ay gagamitin ng Panginoon upang ang lahat ay may tuwid sa landas na gustong daanan ng Panginoon. Landas na makapagpapabanal, makapagpapatuwid at makapagpapalapit sa Kanya at sa Kanyang kalooban. Kaya,
Sandali kapatid na direktor. Hinamon niya tayo. Sabi niya, kaya ika, itong ministering ito, itong mangangaral na ito, eh nakahanda ikang tumayo sa anumang issue, legal, spiritual, etc. Yung mga pinagsabi niya. Kaya ika, hinahamon kita, sabi niya. Hindi lang ika sa korte, kundi maging sa telebisyon. Hinahamon kita ika tungkol sa mga isyong ito. O, kinokol ko ang hamon mo, Ginoong Abuloy. Ano ang ibig mong pag-usapan natin? Sabi mo, pwede ka sa legal, pwede ka sa moral, at pwede ka sa spiritual issue. Ilalaan ko ika ang television program na ito. Kung gusto mo ika sa television, call Mr. Abuloy. Tinatanggap ko ang hamon mo formally on the air. Oh. Ang pag-usapan natin, yung aral na itinuturo mo, yan ang pinakamahalaga sa lahat eh. Gusto mo mag-usap tayo sa telebisyon?
Kaya yung debate-debateng yan, kalokohan yan. Kalokohan yan. Kaya yung pagdidebate na puro Biblia ang ginagamit, kalokohan yan. Kalokohan, kahangalan, at kabuktutan yan. Sinabi ng Bible, iwasan ninyo yan. Sapagkat yan ay nagbubunga lamang ng alitan at yan ay walang kabuluhan.
O siya ang unang naghamon nang tinanggap, abay, Biglang kumambyo. No? Kaya di ba ito napansin o natiling bulag-bulagan na lang ang kanyang taga-sunod? Lalo na sa mga naganap na hula noon na palpak na tinitira din ni nang nabubuhay pa si Bro Eliseo Soriano.
So this group of Eli Soriano,
Ah, ina.
of the Dating Daan, your leader is already damned and judged because it is not our fault, it is his fault. Because last night, a revelation came to me. He is declared here and there in the kingdom of heaven and in the kingdom of heaven on earth that this guy has crossed the point of no return. He is a blasphemer. He has committed the unforgivable sin. So that I will tell you how that revelation came to me and what will happen to him. He will be inflicted with a deadly, serious disease he cannot overcome. What a sore punishment.
Ayan, sabi niya, pagkakasakit daw ako ng hindi ko na raw malalagpasan. At within 6 months, sabi, umalis na kayo dyan, madadamay kayo kung ano ang parusa nyo. Naglagay siya ng deadline 6 months eh. Kung ano rin kaparusa kay Soriano, yun din sa inyo. Sabi niya, madadamay kayo. Sinabi niya yan, February 6, 2005. May deadline. Dapat August 6, 2005, patay na ako. Ano na? Ilan taon na? 14 na taon na. Anong klaseng propeta si Quiboloy? Eh, hindi sa Diyos yan. Bulaang propeta yan. Bulaang Kristo pa. Kasi mahilig magsabi ng hindi totoo. Si Kris Aquino lang niloko niya eh. Niloloko niya eh. Bakit? Sabi niya kay Kris, ang revelation ko naman eh, talaga eh, yung si Pinoy eh. But I have given my word to Quiboloy. O tinan mo, de baliktarin dito. Sinungaling talaga. Sige, demanda mo ko. Sinungaling ka talaga. Basa, pakinggan nyo.
Your brother is doing
Oh, see, Pastor? You should have had faith. <laughs> Ano?
You know, ang revelation ko naman talaga noon si Pinoy, pero I have given my word to Quiboloy.
Oo nga eh.
Amo yan, ang revelation daw niya galing sa kanyang tatay, eh, si Pinoy. Pero nakasagot na raw siya kay Quiboloy. Eh ano naman ang sabi niya tungkol kay Quiboloy? Basta pakinggan natin.
Tonight, let it be known unto all Filipinos that the Almighty Father has appointed a president for this nation. He is no other than Gilbert
Teodoro.
Tamo, ang ginagamit mo, pangalan ng Almighty Father mo. The Almighty Father has appointed a president to this nation. He is no other than Gilbert Gibo Teodoro. Eh de yun ang sabi ng Almighty Father mo. Pag ba't ang sabi mo naman kay Kris Aquino, ang revelation ko naman eh ka talaga eh si Pinoy. Kaya lang I have given my word to Gibo. Eh de balik ka rin ka. Paano ka nga yan sa Diyos niyan? Kapatid na Maricel, ay kung itatanong mo sa akin, pagkakaiba namin, si Quiboloy sinungaling.
Yon ang tira ni Eliseo Soriano kay Quiboloy noon. At itong dalawang grupong ito, dami ding mga umanib sa kanila dahil maraming nagagalingan kay Eliseo Soriano sa pagdebate. Although si Eliseo Soriano, no, wala na ngayon, pero bago siya pumanaw, merong ikinorek niya na banat sa Simbahang Katoliko. Si Hunter Traveler, good evening, Wendell. Mabisa po ba ang panalangin at pag-aayuno para mapalayas ang demonyo sa katawan? Hindi lang ang panalangin at pag-aayuno ang kailangan, ang state of grace. Dahil kahit pananalangin tayo, kahit pa nag-ayuno tayo, at wala tayo sa estado ng grasya, ay ibig sabihin may mga mortal na kasalanan tayo, no, na dala-dala, kahit pa nag-ayuno tayo, kahit pa nanalangin tayo. Isaiah 59:2, di tayo makita sa Diyos, di tayo ma... So, ang panalangin at ang pag-aayuno, kailangan nasa estado ng grasya sa Diyos. Dahil ang lahat nating mga ginagawa, meritorious only in the eyes of God if we are in the state of grace. Okay? So, bakit daming nadala ni Pastor Apollo Quiboloy? Bakit daming nadala sa grupo ni Eliseo Soriano? Una, sa pag-iikot ko sa iba't ibang bahagi sa ating bansa, mga kapatid, sa mga dioceses, kahit daming mga nag-atin sa isinagawa na seminar. At yon ay sa hanay pa ng mga napaka-aktibo na mga Katoliko sa kanilang parokya. Ang napansin ko, una, pag magtanong tayo, ilan sa inyo ang nagro-rosary kasama ang pamilya?
Imagine, magugulat ka, kunti lang. Lalo pa na mahirap hanapin kung ilan sa ating mga Katoliko, no, ang nagbigay katisismo sa mga miyembro ng pamilya. Mahirap talaga hanapin yan. Kaya paalala natin sa ating mga kapatid, no, paalala natin. No. So, na i-activate natin ang pagiging simbahan sa loob ng pamilya. Nabasa ko yung kay Corrida City. Position po ang tanong. Yes, position ang tanong. Kahit pa manalangin ka, kahit pa nag-ayuno ka, kung nanalangin at nag-ayuno ka para mapaalis ang demonyo sa demonic possession, walang silbi ang panalangin at pag-ayuno kung wala ka sa estado sa grasya ng Diyos. Yun po, kapatid, ang importante na nasa estado ng grasya ng Diyos tayo. Di tayo hiwalay sa Diyos sa pamamagitan ng mortal na kasalanan. Oh. At may mga pagkakataon pa na yung mga tagahawak lang dahil namumuhay sa mortal na kasalanan, sila pa ang malipatan. Oh, dahil malaking opening sa kanilang buhay. Okay? So, yan, oh. Nakita natin dito ang palpak na hula ni Pastor Apollo Quiboloy at nauna nang nagpahayag siya. Ito, isang kapalpakan din na wala talagang paninindigan dahil ano yung sabi niya?
Hindi po ako magpaparesto sapagkat ako po ay siguradong papatayin.
Oh,
So this group of Eli Soriano,
Ah, ina.
of the Dating Daan,
oh, yan. Pahula niya kay Eliseo Soriano sa Dating Daan na mamamatay daw 6 na buwan, pero umabot sa 14 na taon, buhay pa si Eliseo Soriano kaya binanatan. At itong sabi niya,
Hindi po ako magpaparesto sapagkat ako po ay siguradong papatayin.
Oh, di siya magpaparesto dahil sigurado siyang papatayin. Pero, Ayon sa abogado niyang si Attorney Torreon, no, na nasa labas na si Pastor Apollo Quiboloy. Pumasok lang sa KOJC compound dahil naawa siya sa mga miyembro. Sa kanyang pagpasok, nagiging invisible. Di nakita. Oh. At di alam ni Pastor Apollo Quiboloy bakit invisible siya.
Kumusta man ka? Ana din siya. Buangan ning nahitabo, attorney, no? Ko ngano?
Oh, Cebuano kasi ang pagtalakay na itong mga pangyayari umanong ito.
Pastor, na nahibal-an na gid hinuon sa tibuok kalibutan.
Oh, so alam na umano sa buong mundo dahil sa mga pangyayari
Kung unsa ang KOJC.
Kung ano ang Kingdom of Jesus Christ, KOJC. Matagal nang alam, lalo na sa mga solicitation, kahit sa labas ng bansa.
We are placed in the spotlight. No, wa man nato ni tuyo ah. Ilaliman ka, 5,000 ka buok pulis nangita nako, wa gid sila kita nako.
Oh, yon. 5,000 na mga pulis na naghanap ni Pastor Apollo Quiboloy. Imagine, di umano nakita si Pastor Apollo Quiboloy.
<laughs> So, magkatawa mi, no? Ang lagi, pastor.
So, tinatawanan na lang nila umano.
Unsa man sad to nimo nga nisud kag balik?
Oh, so, anong ginawa mo na pumasok ka uli? Pumasok ka uli. Oh, anong ginawa mo?
Unsa bot po lagi ngano wa man po ko nila kit eh.
Oh, so sabi niya sa mga di kaunawa ng Cebuano, iwan ko nga, bakit di nila ako nakikita?
So, yun ang aming, he is somehow, of course, he is affected but not actually bothered, no? Siguro ang ma-explain ko yan yung total faith.
Oh, so ngayon, maniniwala ba kayo na bago na sa kamay, napasakamay si Pastor Apollo Quiboloy sa PNP, nagiging invisible siya? Tanong, may posibilidad kaya na magiging invisible si Pastor Apollo Quiboloy sa loob ng kulungan? Magiging invisible kaya si Pastor Apollo Quiboloy sa nakatakdang pagharap niya sa mga nagreklamo sa Senate hearing? Yon ang abangan natin. Abangan natin yan. No? Ang nakatakdang pagharap nila sa mga nagreklamo at kay Pastor Apollo Quiboloy. Okay? So, sa pagkakataong ito, mga kapatid, Pasok tayo sa punto por punto. Ngunit ang pinakita natin dito na mga kapalpakan na hula ni Pastor Apollo Quiboloy na para bang yung mga tagasunod niya ay nanatiling nagbulag-bulagan lang. Sana magiging gabay ito para, no, para sa paghanap sa tunay na iglesyang tatag ng ating Panginoong Hesus. Dahil, ulitin ko, ang pandaraya at pagkadaya ay pwedeng maranasan sa iba't ibang paraan. Ngunit, napakadelikado pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganganib pati na ang ating kaluluwa. Kaya mga magulang, di sapat lang na mapakain at mapag-aral ang mga anak. Dapat bawat Katoliko, gawin natin ang ating pagiging Kristiyano at pagiging simbahan, domestic church, sa loob mismo ng pamilya. Okay? So si Marita Manisis, good evening, Bro Wendell. Drama ra na nila, ingon kay nadakpa na, o niya dili siya makita, nganong nadakpan man. Si Bicolana, si Angelo Branzuela, <laughs> oh, si Mario Villegas. Oh, dapat kaya niya lumabas diyan sa kulungan, mag-invisible din siya, ipakita niya na totoo ang sinabi niya. Oh, si Carmelita Gadja, abangan po natin kung maglaho sa loob ng kulungan si Quiboloy. Okay. So, pasok na tayo sa punto por punto sa pagkakataong ito.